Brother Eli, pag namatay po ba tayo, ah, yung mga taong mahal po natin sa buhay, makikilala pa ba natin?
Alam mo, meron chance na makilala natin yung mahal natin sa buhay, pero hindi lahat. Kasi baka meron kang mahal sa buhay, mapupunta sa impyerno, makakalimutan mo na yon. Kasi pagka yun eh, maaalala mo pa, nasa langit ka na, eh, nasa langit ka, yun ang asawa mo, naglalangoy sa impyerno, eh, mahal mo yung asawa mo, hindi ka rin maligaya. Di ba ganon? Kaya ang gagawin ng Diyos, ipapalimot na sa iyo yung mga bagay na yon. Basahin natin sa isang talata ng Isaiah, sa Kapitulo sesenta y singko, versikulo disisiyete.
Sapagkat narito, ako'y lumilikha ng mga bagong langit at ng bagong lupa, at ang mga dating bagay ay hindi maaalaala o mapapasaisip man.
Ayun, pag nasa bagong langit at nasa bagong lupa, yung dating bagay, di na natin maaalala yon. Kasi pag naalala mo pa yon, sasama pa loob mo, eh, ligayang walang hanggan yung pangako ng Diyos eh, sa buhay na walang hanggan. Kaya kung yung nanay mo naging dapat sa Diyos, makikilala mo siya, maligaya ka. Pero kung yung tatay mo hindi, makakalimutan mo na yon, papalitan na ng Diyos ang isip natin. Siguro naniniwala ka, merong mga tao may sakit na amnesia, no? Nakalimutan nila yung, yung kanilang mga dating alam. Meron pa nga isang bagong sakit, yung Alzheimer's disease. Pati nga sarili niya, nakakalimutan niya eh. O, kaya magagawa ng Diyos yun. Sa bagong langit at bagong lupa, pag naging dapat ka, yung mga mabubuting ah, kamag-anak mo, mga mahal mo sa buhay, maaaring makilala mo pa, magkita-kita kayo, masaya. Pero yung mga hindi naman naging dapat, malilimutan nyo na yon. At yun ay magagawa ng Diyos. I hope you got my answer.
Itinuro sa amin kung saan ka naroon, sa bayan mong di namin alam noon. Ah, kay palad namin kami pinisan, ang pinig mo'y